Pagkatapos namin kumuha ng OEC guys, so balik magagawa, nandito kami ngayon guys sa Circulo at kakain kami guys. Ayan, dito kami guys ngayon guys. Ito yung lugar dito guys, ayan. Parang nasa overlooking din kami guys. Napakaganda ng lugar dito. Mahangin siya at open area. Kaya maraming taong kumakain at nag-i-enjoy dito guys. Ayan, maghanap tayo ng ating mapagpwestuhan kung saan tayo guys. Ito ay Circulo. Ayan guys, ang lugar dito ay napakaganda. Maraming mga bisita, mga estudyante at lahat halos guys. Ayan, ang ganda ng view dito. Ayan guys. Napakaganda talaga guys, sulit na sulit. Grabe. Napakaganda, kaya yan, may mga estudyante pang nagpapahinga dito. Napakaganda talaga guys ng pwesto dito dahil overlooking siya. Marami kang makikita at mapapanood habang kumakain. I-enjoy guys. Yan, dito kami magpwesto guys. Abangan natin guys, mag-order kami ng pagkain ha. Ayan. Ito guys, habang naghihintay kami ng aming order guys. Bibidyo-video muna tayo para meron tayong makikita. Ayan. Ito yung makikita natin pag nakapwesto tayo dito sa kainan sa Circulo. Ayan. Ang gaganda ng paligid guys. <laughs> Parang hindi na ako marunong magtagalog. Ayan guys, nakikita nyo ang ganda ng panahon ngayon, malamig, grabe, ang sarap dito. Panalong panalo ka talaga, hindi ka talaga malugi sa iyong gastos. Ayan guys, maraming taong nagpapahinga, kumakain, nag-enjoy talaga dito guys. Ayan, napakaganda ng pwesto, napakaganda ng lugar. Ayan, lilipat daw kami. Lilipat ako ng pwesto kasi medyo malakas ang hangin dito. Ayan. Dito naman guys, yung mga estudyante nga habang vacant nila guys from Purisima, nagpapahinga sila dito guys at nagpapahangin-hangin. Ayan, tingnan nyo guys. Ang gaganda at ang babait nila <laughs> guys. Pinayagan akong i-vlog ko sila. Ayan, thank you so much. Say hi. <laughs> Ayan, ayan. Ito guys yung kanilang canteen or ordera ng mga pagkain. Ayan, puntahan natin to guys para makita natin. Ayan yung may mga occasion, may mga meeting-meeting, pwede parang held dito. Ayan, puntahan natin guys yung kanilang Cafe Terraza Pavilion. Lapitan natin para makita natin kung anong meron dito. Ayan guys. Cafe Terraza. Ang ganda guys, grabe talaga, sulit na sulit. Ang linis ng paligid dito. At saka fresh ang hangin, grabe. Parang hindi ko nga mahalos maikot-ikot kasi napakalawak guys at napakalinis, napakaganda talaga ng lugar dito. Pwede siya sa pang birthday, sa mga party, may mga meeting-meeting, pwede ma-held dito guys. Kaya safe na safe dito sa Circulo guys. Ayan, mapapanood natin. So ayan na guys, punta tayo sa nilipatan namin cottage. Ayan, nandito kami guys. Ayan.
Lalong gumanda yung pwesto. May photo bomber. Pa kami lumipat guys, dito kami mag-order. Ayan. Napakaganda talaga guys, grabe, sulit na sulit yung oras dito. First time ko nakarating dito, kaya buti naisip ng aking anak na pagkatapos namin kumuha ng OEC or balik manggagawa, sabi niya tayo punta tayo sa Circulo. Kaya ito guys, napakaganda talaga, grabe, sulit na sulit. Ayan. Ito guys yung pinaka main building nila, ang kanilang building, at sa loob mayroon pa guys, kaso lang hindi natin mapasok. Huwag natin pasukin guys, dito na tayo sa labas kasi mas maganda rin dito sa labas, marami din tayong makikita. Yan yung mga bisita dito ay napakaganda guys. Napakaganda ng lugar. <laughs> Parang hindi na ako marunong mag-vlog kasi pagod, grabe, grabe pagod ngayon at medyo gutom na. And guys, tingnan guys, ang gaganda talaga. Parang naisip ko na tawag dito, yung parang Tagaytay ang dating. Ayan. Napakaganda, grabe. Ito na siya, ang aking hinahanap. Ayan. Narating ko na rin. Ayan guys, tingnan nyo guys, ang ganda. Meron pa ditong mapagpahingaan sa taas. Ayan. Napakaganda ng pwesto dito. Ayan, dito na nakita na rin natin yung I Love Capiz guys. Ayan. Ayan guys, I Love Capiz. Ayan guys. Nakita natin, di ba? Ayan. Thank you so much guys. Thank you for watching.